Mga 39 minutes.
Gusto mo pa magluto ng itlog? O sige, sa akin luto mo. Bati.
They clean.
Baka maano.
Hindi, kaya mo yan. Bati mo itlog.
Ikaw lang magtansya ng asin.
Para matuto ka naman na ano. Yung asin, tatansyahin
Tansyahin mo lang.
Yeah, that's like the other.
Tansya, pero baka maano.
Hindi, tansyahin mo lang kung paano yung dami. Tapos,
Maanuhan ko ng pepper.
Hindi lang. Tansyahin mo lang kung pareho. Baka pagluto mo sa bahay, Inay! Ganito na!
Oo, ganyan. Sa ano? Sa isang ganitong kaldero. Okay na yan, may asin na po yan. <laughs> Inasinan ko na yung ganyan, oh.
Ala!
Oh my God. Oh my God.
Na ano mo na? Baliktad mo na, Kisses.
Hmm?
Baliktad mo na.
Baliktad ko na. Yan na nga ako magluto sa'yo.
Bati mo.
Galing ni Kisses, oh!
<laughs>
Lagyan mo ng asin tsaka paminta. Sinigurado. <laughs> Yan ang sinigurado, bay.
Sure ball!
Bakit orange yung yolk?
Sure ball.
Sure ball to, bay!
Yung yolk orange.
Ganyan yan. Okay lang.
Kasi ginano mo maigi.
Kaya sure ball.
Dapat di mo masyado gaganunin para hindi maging orange.
Sure ball, bay.
Kisses, did you add sugar?
No.
Why not?
Kaya maraming shoot namin kahapon, bay, sure ball.
Why would you put sugar?
Ala, nasunog na! Ala, nasunog!
Wala! Wala!
Ah, hindi.
Na, okay na yan.
<laughs>
O, yan ang sinasabi ko sa'yo, Kisses. Baka masunugan ka. Huwag mong iiwanan yung niluto mo.
Huwag mo iiwan.
Po, mag-oil ako.
Oy, yan. Konti lang.
Konti lang, ayan. O, konti lang.
<laughs> Gugulo.
Konting gula, oy.
<laughs>
O, lagyan mo ng asin.
Sige, lagay mo na.
Focus! Focus tayo, Kisses.
Asin na kagad. Lagyan mo na kagad ng asin.
Focus tayo.
Bakit orange? Okay lang to.
Okay lang yan.
Okay lang yan. Basta hindi mabaho.
Lagyan mo na kagad ng asin.
Lagyan mo ng asin.
Tapos,
Asin.
Okay na yan. Nahalo na eh.
Asin na.
Asin.
Lagyan mo na lahat.
ito po.
Huwag naman masyadong ganyan, Kisses.
Huh?
Ano ba hindi aabot sa ano ko yan? Hindi dudugo yung ihi ko.
Ikaw na magtansya.
Ikaw na magtansya.
Paano kung maalat nga?
Na, hindi yan maalat pag...
Hindi yan maalat.
Kuya, sabihin mo kung gaano kakapal yung daliri na
Gumantya ka, gumanto ka, oh.
Hindi ba ako pakapal yung sakto?
ano.
Sige pa. Nipis. Manipis.
Ganyan.
Yeah, manipis.
Ganyan.
Yan.
Ganito.
Naku po, ano pa? 5 pirasong asinata na lagay mo.
1.
Sige, sige po.
1 piece eh.
Isa pa.
One piece. 1 kilo.
O sige na, yan na.
Isa pa.
Yan, inalit. Wala na. Yeah, kinain na niya sa'yo.
Dalihan mo, umiinit yung ano.
Yo, wag.
Oh, oh! Oh! Paminta! Nakalimutan mo yung paminta! Oh! Kiss! Dalihan mo, Kisses!
Ah!
Focus tayo!
Sharp! Sharp! Sharp!
Ito, Kuya Nong.
Yan! Yan na, dali! Hinabol natin oras, mamamatay na! Ayan na!
Kuya Nong!
Ha?
Bate! Lagay mo na!
<laughs>
Lagay mo na! Lagay mo na, dali!
Woo!
Kung saan mo pinagbatian, diyan mo na rin lagay yung itlog.
Masira na mo ano.
Huwag may tatapon.
Yeah!
Wow, fluffy siya.
Ha?
Fluffy.
O, sige.
Wow!
Next.
Si Mai, ikaw na.
Wala! Tingnan mo!
Si Mai, ikaw. Siya na magluto.
Tingnan mo! <clears throat>
Edwa, ay, hindi.
Siya na magluto na sa'yo, si Mai.
Tingnan mo!
Si Kisses na. Di, si Kisses na magluto.
Tingnan mo, Kuya Nong!
Si Kisses na magluto, oh.
Kuya Nonong, tingnan mo!
Tapusin.
Maligo ka na.
Ako.
Ha?
Sige, surprise mo ko.
Surprise!
Ikaw, shower ka.
Kuya Nonong, may hangin siya sa loob.
Ang ganda niyan. Parang donut.
Ate ko alam mo sa shower ka.
Airy.
Eri?
Hindi. Naligo ko kagabi.
Excited ka na?
Oo.
<laughs>
Si Kisses na magluto, go.
Hmm?
Uy, ang galing ng ginawa ni Kisses sa'yo, no?
Mm.
Si Mai?
Pagka ganun niya, castle, ganyan, no?
Ate May, ako magluto sa'yo.
Yun, no? Si Kisses nagluto.
Yan yan sa atin. Ayan, ito na lang.
Ate May, ako magluto sa'yo.
Dito na lang na.
Huh?
Ano na yan? Galing.
Ayaw, kasi maganda.
Ano yan?
<laughs> Ha?
Maitim!
Hindi maganda kaya.
Hindi, maganda naman.
Sure ka?
Oo, oo. Basta hindi sunog.
Kisses!
Uy!
Wala dito.
Yan!
<laughs>
Tignan mo! Napatay na ba? Sunog na.
Tinitingnan ko, tinitingnan ko. Parang ano, donut. Sobrang fluffy.
Sige. Good.
Mas naglaki yung itlog kasi binati.
Oo. <laughs>
<laughs>
Nasaan yung toothpaste?
Nasaan ano yan? Shower.
Nasaan na ang toothpaste?
Nong, dapat tikman mo na parang Master Chef.
Ano?
Tignan mo, Kisses!
Po?
Ayun na, tignan mo. Nong, dapat tikman mo na parang Master Chef.
Oh! Kisses! Oh!
Yes!
Nako po! Master Chef, hindi po natataranta yan.
Oh!
Yan lang po ang Master Chef na hindi natataranta.
Kuya Nong!
Kaya na! Kisses, dali!
Oh!
Tapusin mo na!
Oh! Kaya, Kisses!
Okay, Chef!
Bilisan mo!
Wait lang!
Bilisan mo!
1 minute na lang! 1 minute na lang! Tapusin mo na!
Ah! Bilisan mo! Bilisan mo!
Dali! Isalin mo! Kisses! Isalin mo na! Kisses!
Wait lang po!
Dali!
Kuya Nong, hindi siya matanggal!
Dali!
Biscuit! Bilis! Bilis!
Dali!
Mali! Ay! Number 7 na po eh!
Uy, ano?
Oh, you guys natataranta na siya.
Paano kaya? Ay, pasok mo sa plato.
Uy! Uy!
Kuya Nong!
Lagay mo na dyan sa plato.
Kuya Nong, pwede kainin ko to tapos lutuan kita ulit.
Oh! Hindi! Yan ang kakainin ko!
Yan na.
Titikman ko na!
Uy, okay na yan eh.
Hindi na ako makapaghintay!
Kuya Nong, tikman ko muna.
Sunog na, Kisses!
Huwag mo muna tignan.
Ayan, sunog na! Lagay mo na! Lagay mo na, dali! Lagay mo dito!
Cora?
Dapat may ano.
Taste the egg, just like in MasterChef.
Dapat.
Dali!
Eh ano, nakalimutan.
Masusunugan ka! Patayin mo! <laughs> Kisses!
Totoo na yan.
Lagay mo doon! Dali! Ketchup! 2 minutes! 2 minutes!
Ah!
Huwag mo na lagyan ng ganyan!
Dapat.
<laughs> Huwag mo na i-tissue! Ba, meron pa presentation!
Huwag ka muna titingin.
May presentation pa po! Mga kaibigan, ito na po. Titikman po natin kung ano pong lasa.
Tissue!
Wait lang.
Hanep!
Anem! Chef na chef!
Fine dining, Brad.
Kilala ka natataranta.
Oo.
Walk lang, katok lang.
Wow.
Ketchup sa tissue.
Hanep yung presentation, pare.
Sa tissue pare, lagyan sa tissue.
Ah, may tissue.
Sa tissue pare, lagyan.
Ay, tissue, tanggalin mo.
Hindi na ano.
See, umuusok, Kisses! Umuusok! Tanggalin mo dyan!
Hindi maano yung ketchup.
Bilisan mo!
Can you stir it?
Ha?
I'm gonna stir it.
Ipago.
Kisses, nauna pa yung toast ko dyan!
Wait lang po. I'm so nervous.
Dali!
Wait lang po. Kuya, nung toyo na lang.
Tuyo.
Huwag na, yan na! Dali mo na, ako na maglalagay ng ketchup.
Hindi, dapat nakasit down ka lang.
Kisses, may appointment pa ako.
Uy.
Kisses! Focus tayo!
<laughs> Wait.
Si Master Chipo.
Andito na.
Master Chipo!
<laughs>
Master Chipo.
He's doing the prayer stands. He's laughing. Chipo.
Asan yung toast? Ay, dapat dito.
Naku po, kinuha pa yung toast ko. Kisses! Focus!
<laughs> Ah, ito na. Yung, pikit mo yung mata ni Kuya Nonong.
Eh na, Kisses, pinikit ko na. Hindi na ako titingin.
Na, nahulog yung tinapay!
Oh my God, sa akin yan! Oh my God! Tikman ko ha. Pwede ko pong tikman, Chef.
Opo.
Chef.
Uy.
Kuya Nong, sabihin mo kung ano yung ano ha.
Ang olot.
<laughs>
Sa'yo din, tikman mga Kisses.
Ha?
Tikman mo na.
Tingnan mo, may hangin siya sa loob.
Hindi. May lason.
Kuya Nong! <laughs> Kuya Nong!
May lason, no?
Sarap.
Masarap?
Sarap.
Totoo?
Oo, sarap.
<laughs>
Sarap.
Gaano masabi mo na eh, dapat i-improve, dapat,
Tama na yung asin. Yung pepper, nalalasahan ko naman siya. All in all, lasa siyang itlog.
talaga po?
Lason ito.
Thank you, Kuya Nong.
Sarap.
Thank you. Adobo naman lutuin natin.
Next, adobo.
Adobo. Gusto mo yung lutuan kita?
Ang sarap. Parang busog na ako.
Ha?
Mamaya na.
Nakakabusog to, Kisses.
Hmm?
Nakakabusog.
Lutuan ko si ate mo.
Yung gusto mo?
Hindi naman.
Hindi.
<laughs>
Hindi, masarap. Dali, sabayan mo na ako.
Oo, kainin mo yan, oh.
Sige. Kuya Nong, medyo na ano to.
Hindi yan, sakto yan.
Okay lang.
Sa ano lang yan?
Kailangan po 6 talaga yung hit?
Yung alin? Hindi, tatansyahin mo rin yun.
Hindi nga na ba?
Yung heat.
Hmm.
Minsan, hina mo rin.
Wow. Akala ko ako, hindi ako ano, hotdog. Ano lang ako.
Ha? Ano yung?
Egg, mamaya, lunch.
Grabe may.
Kisses, ilagay mo yung ano, takip.
Hmm? May toast.
Yung takip ng tinapay, ayun yung pinakagilid. Yan.
Kasi naninigas yan ba eh?
Yan. Sarap yan.
Saan? Gusto mo?
Yan.
Toast mo, kay Kuya Nong.
Toast mo.
<clears throat> Masarap po yung pinakagilid ng tinapay.
Oo, yan ang pinaka the best.
Ba't kaya walang kumakain ng pinakagilid?
Ayan nga ang pinakamasarap. Ang tawag nila dyan, you're the best.
May Milo bay?
It's just something beverage.
No?
Oo.